Good evening sa inyo guys, lalabas muna tayo ng barko kasama natin si Gloria, ang ating labandera for today's video. Grabe, kahit malamig, basta kinilig, nakakita pa tayo ng anghel sa kalangitan. Tara, sugod sa snow, let's go!
Grabe yung sinapit namin guys, sobrang lamig.
Siyempre, bago tayo lumabas guys, para makatipid naman yung kalbo, kakain muna tayo dito sa loob ng barko. Alright! Habang papunta ako ng crew mess guys, para mag food trip, dinaanan ko na rin si Gloria para timbrehan. Aba, medyo busy pa pero ready na raw siya para sa kanyang winter na kasuotan. Sheesh! Eh, mukhang kaabang-abang. Tignan natin mamaya yung outfit check niya, baka magsando lang sa taglamig. Omsim! Pero ito talaga yung grabe guys, talagang hindi tinipid, siksik liglig yung mga pagkain hinanda ni Mayor. Sheesh! Nakita nyo ba yung chopsuey guys? Mas marami pa yung manok kaysa gulay. Oh yeah! Samahan mo pa ng giniling na kinumutan ng bacon with secret sauce. Kaya pala hindi pinapansin yung tambalang giniling at bacon, meron pala ditong fried tilapia. Tapos yung katabi guys, grilled pork chop, mukhang masarap baunin sa labas. Pag hindi mo naman trip yung iba't ibang klase ng karne, pwede ka rin dito sa mga gulay-gulay. Sobrang saya, di ba? Tignan nyo, pati dessert naka-smile. Ay, dalawa pa yung minatamis. Yummy! Uulitin ko lang guys, unlimited pala lahat yan. Kuha lang ng kuha at pwede pang mag-take out pag gusto. At ipapakita ko na yung kasuotan ni Gloria ngayong winter. Ganito yung damit ni Gloria pag naglalaba siya dito sa barko. Pero pag nakatapak na ng snow,
Hey, Snow White, Princess Sarah. Princess Sarah ng ano guys, oh. Hey, habang umi-snow.
Eh, baka Gloria yan, napakaangas par, outfit check. Tignan nyo naman guys, talagang Disney princess ng Pinas, dala-dala pa yung payong na transparent, alright! Talagang naubos yung memory ng mga cellphone nila sa dami ba naman ng picture na ginawa. Siyempre guys, dapat lang sulitin, minsan lang makapunta sa magagandang lugar na katulad nito, sakto pang umuulan ng snow. So alam nyo na guys, ito yung isa sa magandang perks ng pagiging seaman. Libre ka na travel abroad, libre pa chibog, tapos dollar pa yung sahod. Oh, ano pang hinihintay nyo guys? Seaman is the key, oh yeah!
Guys, ito yung barko namin.
Pagkatapos magpalamig sa labas guys, dito naman tayo magpainit na may kasamang kilig. Sheesh!
Wala, babubuksan na natin yon. Hey, kinakamera tayo. <laughs> Natin siya.
Eh, pagkaupo pa lang namin guys, nakaready na kagad si Gloria umorder ng pagkain na naka-giraffe neck. Pero mukhang mas matindi si Kalbong Seaman TV, biglang nawala yung gutom, target lock spotted. Nakakita tayo ng literal na Disney princess. Tignan nyo naman yung beauty guys, para lang lumpia, ubod ng ganda. Oh she! Siya pala si Victoria guys, barista na, waitress pa. Dahil sa sobrang ganda, napa-order tuloy si Kalbong Seaman TV na pula na tsaa. Kailangan ko talaga uminom ng mainit-init guys para kumalma-kalma. Sheesh! Kaya mga tropa, kampay para sa isang magandang alaala. Cheers!